Pero San, pogi na ba ako?
Oo naman, magugustuhan ka pa rin ni Carlos.
Jerwin!
May sasabihin lang sana ako.
Ano nga rin eh, may sabihin rin ako sa'yo. Ay, ito pala si Yuki, girlfriend ko.
Hi.
Bakit pagdating ko, may iba ka na?
Alam mo, Jerwin, naghintay ako sa'yo.
Mahal pa rin kita hanggang ngayon.
Oh, nasa yung mga pasalubong ko? Baka nakalimutan mo.
Huwag kang mag-alala. Siyempre, di kita kakalimutan. Nandyan lang yan.
Yun.
Ah, San? Kamusta na si Carlos?
Hindi ko na nakakausap simula nung umalis ka papuntang US.
Ganun ba? Pero San, pogi na ba ako?
Oo naman, magugustuhan ka pa rin ni Carlos.
Oh, thank you, San, ah. Pero, San, ang dami kasing nangyari. Sana, ganun pa rin. Sana walang nagbago sa nararamdaman ni Carlos.
Mas maganda puntahan mo siya. Kamusta yun? Tama na yung kadramahan mo. Tara, punta na natin si Carlos. No.
Kaya San, handa na ako. Salamat, San, ah.
Jerwin! Tuloy ka! Jerwin, upo ka muna dito.
Kamusta?
Kamusta?
Eh, Carlos, busy ka ba?
Hindi naman ako busy. Bakit ba?
May sasabihin lang sana ako.
Ano nga rin eh, may sabihin rin ako sa'yo. Ay, ito pala si Yuki, girlfriend ko.
Hi. Ah, siya ba yung lagi mo kinukwento sa akin?
Si Jerwin.
Gawin to.
Ah, nga pala, Jerwin. Ano pala yung sabihin mo?
Carlos, napadaan lang pala ako para kamustahin ka. Carlos, uwi na ako ah. May dadaanan pa kasi ako eh.
Sure ka?
Oo.
Okay ka lang ba?
Oo, okay lang ah.
Kung alam mo lang, Jerwin, matagal na kitang gusto.
Mahal kita, Carlos.
Oh, Jerwin. Bakit ka umiiyak?
Na wala to, kuya.
Jerwin, kapatid mo ako. Alam ko, si Carlos yan.
Ha? Paano mo nalaman, kuya?
Jerwin, alam ko na, sinabi sa akin ni Kuya Enzo mo. Alam ko na rin bakla ka. So, paano yan?
Ano yun, kuya eh. Minsan, handa ako nung mahalin si Carlos. Tsaka naman siya nagka-jowa.
Okay lang yan. Pero, Jerwin, huwag mong aalisin yung pagiging magkaibigan niyo ni Carlos. O, sige na. Mauna na ako ha. Kaya mo yan.
Salamat, kuya. Carlos?
Kamusta, Jerwin?
Buti dumating ka, Carlos. Ang daya mo naman. Akala ko ba, antayin mo ako? Akala ko ba bibigyan mo ako ng panahon para makapag-isip-isip? Pero, bakit pagdating ko, may iba ka na?
Alam mo, Jerwin, naghintay ako sa'yo. Pero wala kang paramdam sa akin. Di mo ba alam? Sobrang sakit yung para sa akin.
Carlos, dito na ako. Ikaw lang iniisip ko lagi. Mahal pa rin kita hanggang ngayon. Ikaw ba, Carlos? Mahal mo pa rin ba ako?
Yuki? Magpapaliwanag ako, Yuki. Yuki! Teka lang. I'm sorry.
Hindi mo na kailangan mag-explain. Ramdam ko naman, umpisa pa lang eh. The way mo siya ikwento. Ramdam ako. Ito na yung tatanong ko sa'yo. Mahal mo ba si Jerwin?
Sorry ah.
Jerwin, ingatan mo si Carlos, ha? Huwag mo siya sasaktan. Carlos, mamimiss kita.
Carlos. Jerwin, ito pala sasabihin ko. Hindi ko pa alam kung handa na ako sa atin, sa relationship natin. Pero ito, sinisiguro ko sa'yo na hindi pa rin magbabago yung pagmamahal ko.